Meron tayong ano dito, dog food. Tapos sa chichiria. Kaya ano natin, ihalak dito. Tapos kain ng kain kita doon. Tapos tatawagin natin si Mrs. Yun yung kalim. Ito, ito. Para tayo makaganti-ganti sa kanya. Tapos ito. Wala sa akin ako doon sa lamisa. Sarap. Sarap talaga. Oh, hinaya natin. Oh. Okay, kaya tara. Punta na kita doon, tatawagin natin yung isa. Oy, mama! Oy!
Ah.
Ano ito?
Ano?
Hindi ka naman nakapag-edit ngayon.
Ay, wala nga kuryente. Ah.
Ano? Kaya namin eh. Dapat kanina, nagsaka ka nag-edit kanina. Nang may kuryente pa. Ay, pinabot mo naman ng walang kuryente ay.
May gawa. Ang tagal naman ng kuryente ay. Kaya naman niya oh.
Ay, oo, mamaya pawari yan. Talagang maya-maya pa yan.
Oo.
Ay, bukas na nga mga generator doon ay, oh.
Punta tayo dun sa ano ay.
Dapat nakapunta sa...
Ang tagal naman eh.
Dapat punta natin simula na ngayon ay. Hindi nga lahat walang kurente-kurente ay. Naman yan.
Nag-uwi sila?
Oo. Ay, ubos na mamaya. Ba't kailangan pa doom-doom mo, pinadoom-doom mo na yan?
Ha?
Ba't pinadoom mo yan?
Ano to?
Pagkain ni Perle yan.
Ano ay?
Oh.
Hindi man yan ano, pagkain ng aso ah.
Pagkain ni Perle yan, oh. Wala ka ta.
Akala ko ito yung manji, yung ano yun, yung lahok-lahokan, halo-halo.
Halo-halo. Halo-halo nga pagkain ni Perle. Pinakain ang pinakain mo. Ah, natawag ko nga siya ko.
Tanga ka.
<laughs> Ba't pinapakain mo yan? Pagkain ni Perle yan. Kaya natawag ko nga aso kanina.
Ikaw ay bakit na andyan?
Ay, hindi ko naman sinabi sa'yo kayo niya, mamaya, nay. Kaya naman niya yung yan.
Kabastusan mo ang kinawalang niya mo nakakamaigi. Ha!
Nagalit sa prank natin. Ay, hindi na may napakain na yan, oh.
Ba?
Hindi naman para sa kanya yun, sa aso yun. Doon ko nga nilagay, baka kainan pati ito ng aso ay oh.
Hindi yan plato ni Perle, ha?
Ha?
Hindi yan plato ni Perle.
Plato ito.
Ikay, wala ka nang ibang magawa sa buhay mo. Puro ka na lang ka pasaway. Puro lang ka, ano eh.